Ito ang tatlong bagay na pwede mong mapansin na patunay na mahal ka ng magulang mo at hindi lang dahil obligasyon ka nila. Una, kapag pagod na sila, inuuna ka pa rin. Dahil kung obligasyon ka lang, tapos na sila sa basic na pag-aaruga. Pero ang tunay na pagmamahal, kahit pagod, gumagawa pa rin ng paraan para sa'yo. Pangalawa, kapag iniisip nila ang future mo, kahit wala silang kasiguraduhan para sa sarili nila, pero para sa'yo, siguradong sigurado sila. Dahil ang magulang na mahal ka, mas iniisip ang kinabukasan mo kaysa sa sarili nila. Pangatlo, kapag sinasabi nila sa'yo ang mga bagay na ayaw mong marinig kasi gusto nilang protektahan ka. Dahil kung obligasyon ka lang, pababayaan ka na lang. Pero ang pagmamahal, pinipiling magsabi ng totoo kahit alam nila pwede kang magdamdam, pwede kang magalit sa kanila.